Ayan, good morning. Good morning, good morning. Ayan po, tayo po ay magtitinda ng lumpia ngayong araw. Ayan, samahan niyo muna ako sa aking paglalako. So, ito po ang ating dala. Ayan, lumpia po ang ating paninda sa kabila ng masama ang panahon. Tayo maglumpia. Ilan? 50.
Kakawa ko ng lumpia. Ganito ka.
Opo, sige po. Okay na yun. Thank you.
Ano babaklasin?
Hindi, lalagay ko sa ano dito, hindi pala kasya.
Ilan po? 50?
Ay, cellphone mo yan?
Akin po yan.
Akala ko.
Naka-ano yan?
Ah, binibidyohan mo ba?
Opo.
Ah, maganda yan. Okay. Sa reel?
Hindi. YouTube.
Ah, kala ko.
Ayan, mabili ang ating lumpia ngayon. Ngayon lang ulit tayo nagtinda ng lumpia. Masarap to, be. Masarap tong lumpia ko ngayon. Ngayon lang ulit tayo nagtinda.
Upo ka rin?
Yan guys, marami rin pa ang ating lumpia. 75 yan. So ayan, mabili po ang ating lumpia ngayon. O, di ba? Kayo lang ulit tayo nakapagtinda ng lumpia. Ilan be?
Tatlo.
Ikaw?
Tatlo po.
Tatlo sa'yo. Talagang punong-puno ng gulay.
Kakain ng bingbing. Lagay dito.
Bia. Ikaw, te?
Saan ka?
Ilan?
Tatlo.
Tatlo din. Akin na.
Oy, halika na.
Diyan na ilagay? Sa plato?
Ate!
Diyan na lagay ang lumpia.
Oo. Bahala ka nga.
Yung suka.
Ugali mo talaga.
Plastic na lang po nito. Yung suka, plastic. <laughs> Okay lang yan. Hindi yan baliktad. Okay lang yan para. Masarap yan. Sausawan. Wala kang barya, te. Mabili ang ating lumpia, mga kabindors. Oh. Basta masarap yan. Yung mo, pagbalik ko, bibili ulit kayo sa akin. Kasi masarap.
<laughs> Sinain niyo
Tatlo lang. Taga Phase 5.
Kanina may nag-iikot dalawang babae naghahanap paupahan.
Ay, ang dami ng ano, hindi pa sila umalis. Ang dami ng ano, naka, oo,
Kilala? Mahirap.
Eh, wait lang.
oo, kaya nga, eh, wala pa sinasabi yung old fare, old two.
Suklaan muna kita.
Marami tulo din.
Marami. Hindi lang niya magawa-gawa ito kasi, ano,
Itaw.
may tao tapos call center si Jan Jan, kaya.
Oo.
Suka. Suka ang pampasarap dyan. Thank you. Ikaw, te. 5. Oo, na may bagyo ba? Ha? Ay, talaga? Dito sa atin.
Dito sa atin?
Ay mga kabindors, inabot tayo ng ulan. Kung nakikita nyo yan, oh, naulan. Ayan. So inabot po tayo ng ulan, kaya nakapayong na tayo. Ayan mga kabindors, biglang bumulusok ang ulan ngayon habang ako'y nagtitinda. Pero buti na lang, kunti na lang po ang ating paninda. Ayan na lang po. Kasi may tumawag sa atin. So yan na lang po ang ating paninda. Ayan mga kabindors, kararating lang po natin. Ayan, inabot tayo ng ulan. So may masama pala yung panahon. Hindi ko alam na mayroon palang bagyo. So ayan, kararating-rating lang. Ayan, kape muna. Ang lakas ng ulan. Ang lakas ng ulan ngayon. Ayan guys, mga kabindors, ito na lang ang nabili nating ulam. So bumili na lang ako ng tawag dito, tocino. Yan lang ang naabutan nating nabili ngayong tanghalian. So nagluto muna ako, magluluto muna ako ng pananghalian ko. And then mayroon tayo ditong talong, syempre. 4 na pirasong talong. Pipituhin natin, sama natin, ano natin sa ating pananghalian na tawag dito, tocino. Ayan mga kabindors. Masarap sana kung may daing ano. Ayan. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sa lahat ng mga tumatangkilik sa aking munting channel, maraming maraming salamat po. Sana huwag kayong magsawa na suportahan ang aking munting channel. Thank you, thank you. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Ayan, may masama ang ating panahon. Ayan, thank you so much at kararating lang po natin. Ayan, magkakape muna tayo. Kape muna bago tayo mananghalian. Thank you guys. Thank you.